Nagmistulang Grand Ball Event o Gala Night ang Gabi ng mga Tanglaw ng San Jose del Monte, Bulacan, kung saan dito pinarangalan ang mga natatanging San Joseño na may malaking ambag sa kanilang lungsod.
Isang pagbibigay parangal doon sa mga natatangi talaga, no? Kaya meron kaming selection committee na siyang nagsasaliksik kung ano-ano at paano mabibigyan ng award.
Ilan sa mga kinilala ang sektor ng larangan ng edukasyon.
Isang inspirasyon to na lalo ko pang pag-igihin yung aking trabaho, yung aking serbisyo sa lungsod ng San Jose del Monte.
Sa larangan ng medisina,
Ito ay isang katibayan, no? Health, kahit ikay may karamdaman, as long as tayo ay nagsikap, buong puso nating pinaglilingkuran ang ating mga kapwa-tao, walang imposible.
At kahit sa paglilingkod sa pamayanan.
Siguro sa pagkakaroon ng award na to, makita nila kung sino yung Pangulo ng Federation ng City of San Jose del Monte na makatutulong para sa mga katoda.
Lahat ng awardee ay nakatanggap ng isang trophy at plaque of recognition.
Inisip namin nung una maglagay kami ng something, pero mawawala yung thoughts eh. So it's actually an appreciation na sila ay kabahagi ng pagpapaganda ng lungsod. Kung nasaan kami ngayon, it's all because of them.
Ayon kay Congresswoman Robes, 8 San Joseño ang binigyan ng parangal bilang pagdiriwang na rin ng ikawalong Tanglawan Festival. Pero sa susunod na taon, 12 natatanging San Joseño ang bibigyan na ng pagkilala.
Next year, we're gonna have 12. So talagang looking forward kami lahat na mas makita pa namin yung mga taong nagtiis, nagsikap para maging maganda ang buhay ng kanilang mga pamilya at higit sa lahat, yung mga nagsakripisyo sa ating mga kalungsod ng San Jose del Monte.
Binuhay din ang isa sa mga sinaunang sayaw na Rigodon de Honor na linahukan ng iba't ibang sektor ng lungsod. Mas lalo pang nabuhay ang kultura ng lungsod na mag-perform ang mga dekalibre at batikang mga awit sa bansa.
Siyempre, it's an honor, privilege na makarating dito sa San Jose del Monte. At ako po ay taga Bulacan. And I'm very proud na kung ano man yung accomplishment na nagawa na dito sa San Jose del Monte.
Isang karangalan na maimbitahan po dito kami ng aking may bahay.
Ginawa ang nasabing aktibidad sa Grand Ballroom City Convention Center bilang bahagi ng ikawalong Tanglawan Festival ng 23rd Cityhood Anniversary ng lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Noel Talacay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.